Guys, nandito na si Lengleng, oh. Nandito na siya. Kaya lang ayaw naman niyang lapitan yung kanyang mga anak. Ayan siya, oh. Parang namiss niya ang bahay. Namiss niya ang bahay. Ayan na siya, guys. Si Lengleng. Saan ka na naman pupunta? Ayan na si Lengleng, guys, oh. Ewan ko kung anong hinahanap niya. Kanina pa siya nagagaganyan. Ayan na siya. Okay na siya, guys. Ano si Lengleng, guys? Oh, nakauwi na siya. Ang laki pala nung sugat niya, guys. Tingnan ko yung tiyan mo, bebe. Tingnan ko yung tiyan mo, be. Ayan, takbo siya ng takbo. Kaya ayan, napagod siya. Ayaw niyang pumunta muna sa mga, mga anak niya. Nandito na siya. Oh, halika na, halika na. Ayun yung tiyan niya, guys. Oh. Ganun mo yung tiyan niya. Ayun yung sugat niya, guys. Oh. Tingnan natin. Ayun yung sugat niya, oh. Wawa naman ang baby namin.
Dinala na namin si Lengleng dito sa may bed niya at um, iisa-isa namin pinapadede yung mga baby niya kasi ayaw niyang lumapit, guys. Kaya itatry, tinatry ni madam na pinapadede isa-isa, paunti-unting nilalagay yung mga baby niya sa kanya. Tignan niyo guys, si Lengleng, hindi na lang siya mapapansin sa mga babies niya kasi parang hindi pa niya nakikilala. Ilang araw kasi siyang nasa doktor. Ayan. Ayan, tignan nyo na yung ulo niya nandoon, tas hindi na lang niya pinapansin yung mga babies niya. Pero siguro hanggang pag nagtagal, makikilala din niya yung mga anak niya. Ayan yung mga babies.
No, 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 no.
Gutom na gutom, guys.
Later, later. We, you wait on the... So cute.
Oh, ayan, marunong na sila. Tapos si Lengleng pagod na, kaya ayan. Siya nang mag-aalaga sa mga babies niya. Pero tutulungan pa rin naman namin siyang.
Ito na si Lengleng, busy-busy na siya sa mga anak niya.
警方表示，集團 成員每人有三部電話，集團會通過社 交媒體Telegram 向佢哋發送一份潛在受害人名單。
Leng! Oh, maano mo yung anak mo, ha? Leng! Leng, Leng!
佢哋之後 再約保險經紀聯絡，話對方買嘅保險即 將 到期，問對方係唔係續保，乘機套取個人資料，用 於 竊取受害人銀行戶口嘅資金。
Leng, Leng! Busy-busy siya, guys. Oh, hindi siya namamansin. Leng, nililinis niya yung mga anak niya.
疑犯面臨多項控罪，包括 參與跨 國有組織夥計 等 罪名。
Ayan, guys. Si Leng Leng, okay na siya. Malaki pala yung tahi niya sa tiyan niya, guys.
泰國網絡犯罪調查局將會 進一 步調查。
Pero at least okay na. Leng, Leng, Leng!
當局係喺追 查 一宗非法售 賣網絡電話服務案件 嘅時候，發現使 用 相關服務嘅遊戲 技術裏面有唔少閉路電視等嘅保安設備，而非用眼燈播出嚟，懷疑有不法分子，於 是向法院 申 請搜查令截查。
Hindi talaga siya <laughs> tumitingin, guys. Busy siya. Busy siya sa mga babies niya. Ayan. Leng Leng! Ayan na siya. Leng Leng! Ah. Okay na. Okay na, Leng Leng.
無線電。